Go.
Hi guys! Oh my God! Andito ako ngayon sa lugar kung saan ako nag-start as talento dito sa Japan. First punta ko November one, two thousand, November two pala. November two, two thousand fourteen. And dito ako unang nag-trending ng January fifteen, two thousand fifteen dito sa lugar na to, sa Koiwa Street. Nang saan dito Koiwa Street, sa Koiwa, Japan. And ito yung lugar, in yung sa taas, sa rooftop. Diyan ako lagi nagtitrending dati, ay mga videos ko, kung saan ako nag, naglalakad-lakad na nakagown. Tapos dyan, dyan sa third floor na yan, dyan kami natutulog. Tapos second floor, yan na yung office. Tapos first floor, hindi ko na alam. Tapos ito yung entrance, oh. Ang pangalan ng omise na to ay Piaget. Sinisipon na ako, sobra. Dito kami, dati may mga picture ako dyan, ganyan. Iba na siya ngayon, iba na ang pangalan. Pero Piaget yan dati. Namiss ko lahat ng mga Speed Movers and Soul Factor Band. Magkikita kami mamaya dito ako sa Koiwa kasi pupunta ako sa Disco Kasalong Tokyo at sa Venus City G's. Basta dito lang kina Ivan, kina Renzo, sa mga dati kong kasama. So, di-, dito ako nag-umpisa guys. Dito ako nag-umpisa lahat ng mga nangyari sa akin sa Japan. Kung anong meron ako ngayon, dito ako unang nakilala ng mga tao dito. Dito ako nagkapera, dito ako na buhay ko yung pamilya, iniangat ko yung pamilya ko. Dito nag-umpisa ang lahat. As gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa akin, ng mga, mga kapwa ko Pilipino na talagang sinuportahan nila ako nung nandito pa ako as talento. Kami na mga kapwa ko, um, <laughs> hosto. Hosto ako that time. Pero burikat talaga ako. So, ito yun guys, pag akyat mo dyan, dito ang daming memories dito, dito lahat, dito lahat. Dito ako napagod, dito ako natuto, dito ako natuto makisama, dito ako natutong magmahal bilang O F W, dito ako nabuo yung pamilya namin ng mga kasamahan kong dancers at banda. Dito lahat talaga. Tapos lilibot pa ako kung saan kasi dyan sa mga donkey, saan ako bumibili ng pipino dati, ng mga curry. Ay, susunduin na ako ni Renzo kasi doon ako mamaya sa Kasalo. Anyway, nandito ako ngayon sa Piaget. Very nostalgic. Nostalgic ba tawag nun, Kang? Very... Basta.
Uh, uh, nostalgic.
Hindi mo rin naman alam yun. Basta nandito ako ngayon, guys.
Uh.
Ah, I'm so happy. Nakabalik ako dito. Pero nakailang balik na ako dito. Pero ngayon ko lang siya na video. And thank you, Lord. Binalik mo ako dito kung saan ako nagmula. And habang buhay ko itong pasasalamatan. Kay na Kuya Aki, kina na Maisa, kina Kuya Jong, kina Kuya um, Chris, kay Papa, Papa, o, o, ano pangalan yun? Nakalimutan ko si Papa yung nagbigay sa akin ng bag. Tapos si Kaicho namin. Ayun. Si Kuya Sam na ang dahilan kung bakit ako nakapunta dito. Thank you, Lord. And see you sa mga susunod kong video dito sa Koiwa. Thank you so much. Bye-bye.